Ang aking asawa. Ayan po. Oh. Medyo mahina na ang mata. Nagpapasalamin. Pati ako. Kasi may salamin nga ako, nalaglag naman. Ay di panibagong pagawa uli ngayon. Panibagong pagawa uli. Dito po kami ngayon sa ano, pagawaan. Sa ano, sa uh, Pacific. Pacific po. Dito kami ngayon. Dami nga tao dito ngayon. Daming tao. Yan po, oh. Mga salamin, dami.